Gawa tayo ng egg omelette. Panghalo natin sa pansit. Ayan. Uh, birthday miswa. Pangdagdag natin kasi iinit ko siya. So, ayan guys, may hot pan na tayo na may oil dito. Lakasan ko lang apoy. Tapos, swirl-swirl lang natin yung mantika. Tapos, ibit ko na yung, ibit ko na tong egg. Ayan. Tapos, lagay na natin. Ayan. Hindi ko siya mabaliktad ng yung normal na pagbaliktad guys. Kasi isang kamay ko lang ang gumagana. So, ang gawin lang natin, igaganito lang natin siya. Hanggang sa maubos yung basa na mixture na tutuyo. After all, hihiwain pa naman natin ito. So, gawin na lang, hatiin natin to. Baliktarin. Pwede na siguro. Ayan, two, three. Okay. Nasira na. Pero, in reality guys, alam niyo naman maggawa ng omelette. Maano lang siya. Kasi isang kamay ko lang. So, ganyan lang siya guys. Ilipat na natin sa cutting board at hiwain. Ayan. So, ganito lang paghiwa niyan. Hatiin mo lang ganyan. Mas pahaba lang ang hiwa. Ayan. Ganyan lang kadali guys. Tapos, ipaibabaw na yan sa pansit. Ayan. Paibabaw na natin. So, ganyan lang guys. Para mabenta yung ating birthday miswa. Ang pang-attract lang dyan ay egg omelette. Yan. Kasi ang birthday miswa guys, hindi siya ganun kadami talaga ang karne. Ang madami lang dyan, egg omelette tsaka yung crispy onion. Tsaka yung crispy garlic. So that's it guys. Thank you so much for watching. Sana mag-subscribe kayo.